Hindi na pala yung isa.
Gawa natin para. Pang pangalan nung ano, pasyente na nasa hospital ulit?
Jesse Tapiador.
Jesse. Okay pa po dito. Tignan nyo ha. Kasama siya dun sa sumpa. Pero titingnan natin, wala akong makita sa ngayon, kanina meron. Pero ngayon titingnan natin kung sasakit ko lahat. Pero pag binanggit ko po yung nasa, nasa hospital ngayon, na ka, parang comatose na rin, sasakit ang mararamdaman mo rito. No? Pangalan mo?
Ruby Ann Trillo.
Okay, eh, yung muna ang pahintarin ko sa'yo, yung pangalan niya, no? Tingnan niyo po ah. Sige. Mm. Mm. Wala. Alam mo, pinipiga ko. O, ibig sabihin, ma'am, mulat. Pwede ka magmulat. Ibig sabihin, ma'am, sa sakit doktor, wala akong makita sa'yo, no? Dito tayo sa engkanto. Mm. Ay, sorry. Mm. Wala.
Wala po.
Ibig sabihin po, wala din pong engkanto. Ito naman po yung kulam barang kalakabang. Ay, sorry. Mm. Wala rin.
Wala din.
Okay. Pangalan ng pasyente.
Jesse Tapiador.
Okay. Pangalan na po ng pasyente yun ha. Dito na natin yan sa papel na to. Pag ito sumakit, may sakit doktor si Sir Jesse. No? Pikit. Mm. Wala rin.
Wala po.
Wala po. Okay, ito naman po yung sundo. Pangalan niya po ito ha. Opo. Yan po yung sundo na tinatawag natin na yung babae ba kanina.
Ah!
Yan.
Masakit po.
O, yan po yun.
Masakit po.
Ito naman po yung gumawa. Grupo.
Ah!
Yan po.
Masakit po.
Sato Rarepo, Tenyo Tapararatas, Kisila Ramanarin. Puh!
Ah!
Huwag ka nagagalit ha. Nahuli na kita.
Opo! Opo.
Aalisin mo nilagay mo doon.
Opo.
Aalisin mo.
Opo.
Inggit galit. Inggit galit.
Git, galit.
Nainggit at nagagalit.
Opo.
Papatayin niyo ba yon? Papatayin niyo?
Hindi po.
Hindi, pahirapan lang.
Opo.
Eh bakit nagkaganon? Bakit nagkaganon? Huwag mo ko niloloko. Alisin niyo nilagay niyo doon ha.
Opo, opo.
Ngayon mismo ha.
Opo!
Po! Ngayon mismo ha.
Ah! Opo!
Ngayon ha. O dalawang kamay. Sige pababa. Sige pa. Huwag kang nagagalit sa akin ha.
Opo.
Kapitbahay.
Opo! Opo!
Kapitbahay lang. Ganun ba ilang kayo?
Marami!
Isang grupo kayo. Paano yan? Nahuli kita.
Oh.
Kilala mo ako? Hindi.
Opo!
Sino ako?
Si Apo siya.
Oh. Kilala mo na pala ako.
Opo.
Marami na kayong pinatay sa lugar na to?
Opo!
Marami na. Huwag ganun ha.
Opo! Opo.
Sinong, sinong malakas sa atin ngayon?
Ikaw po!
Ha? Eh bakit pumapatay kayo ng mga tao rito?
Oh!
Ha?
Tama na po! Opo!
Bakit?
Tama na! Okay na po.
Tama na.
Opo.
Hindi pwede, ang dami mo nilagay oh.
Opo. Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah!
Baklas!
Opo!
Tanggalin mo lahat yan!
Sige. Ngayon paiiyak ka, ngayon nahuli kita. Uulitin ko, kapitbahay ka lang.
Apa!
Ilan kayo?
Anim!
Anim. Apat lang nakita ko ngayon, anim na kayo. Ah. Sige pa.
Opo! Opo!
Ilan ang lalaki?
Ah, tatlo, tatlo, tatlo!
Ilan? Tatlong lalaki, tas tatlong babae kayo.
Opo!
Tama. O sige, mamaya usap tayo ng maayos.
Opo, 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 opo.
Tanggalin mo yan. Sige pa.
Opo, opo, opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo, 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 opo.
Ito pa. May pumasok na demonyo. May sinagi dito. At may babae doon nakatayo. Oh.
Opo.
O tingnan may third eye. Ayun oh. Sige.
Apa, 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 apa.
Tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. Yung sa bata ba na anak nito, na pinasukan mo, kayo pumatay? Ha?
Apa!
Bakit niyo pinatay yung bata na yan?
Ah!
Bakit?
Inggit!
Dahil sa inggit.
Ah! Ah!
Sige. Mamaya papasukin ko yung bata ha.
Ah! Ah!
Kausapin ko siya ha.
Ah!
Ha? Kakausapin ko yung bata, pwede ba?
Ah!
Ha?
Ayoko na po!
Bakit? Sige, baklas, baklas, baklas.
Ayoko na po, please!
Kunti pa, kunti pa.
Ayoko na po!
Kunti pa, baklas.
Ayoko na po.
May madadala ka ngayon sa akin. Sino ako?
Ayoko na po. Si Apo Chalyn!
Kilala niyo na pala ako sa lugar na to.
Opo.
Minsan ba tinira mo ako?
Hindi po.
Hindi.
Hindi, hindi po, hindi po.
Ha? Minsan ba sinubukan mo yung kakayahan ng Diyos?
Hindi po, hindi po.
Ha?
Hindi po, patawad. Patawad.
Sige, patawad ka ngayon.
Patawad. Patawad.
Humingi ka ng tawad sa pamilyang to.
Patawad. Patawad, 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 patawad po!
Ngayon na! Humingi ka ng tawad.
Patawad!
Hmm.
Ah!
Paano mo maibabalik yung buhay ng bata? Pinatay mo na. Paano?
Ah! Tawarin mo ako.
Sino bang isusunod yung babae na nakita ko?
Ah!
Sino? Sabi mo nga.
Ah!
Sino?
Hindi po! Wala na!
Meron. Sige, umayos ka ng upo, umayos ka upo.
Ah! Ah!
Umayos ka ng upo.
Ah! Tama na po!
Sige, baklasin mo lahat.
Tama na!
Sige pa.
Tama na po! Tama na!
Sige pa.
Tama na!
Sige pa!
Opo!
Marami kang nilagay eh, sa pamilyang to eh. Sige pa. Konti pa! Nagagalit ka sa akin?
Hindi pa!
Ha?
Hindi pa! Hindi pa! Tama na po!
Sige pa.
Tama na!
Konti pa.
Tama na po!
Uulitin ko, ano kinalaman ng bata kung bakit pinatay nyo?
Ah, naiinggit ako.
Nainggit ka. Kaya pinatay mo. Ah. Ah.
Opo, naiinggit ako.
Anong ginamit mo mahika doon? Pa bakit namatay? Manika, kandilang itim.
Kandila itim!
Ilang kandila?
Tatlo.
Tatlo. O kakausapin ko yung bata, pwede, saglit lang. Ha?
Ayoko na po.
Ha?
Opo.
Opo. Ano pangalan ng bata?
Uh, David Matthew. Tinatawag ko ang kaluluwa na nakamamatay lang po, no? Si David, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. David, pasok. Puh! David, ikaw na yan.
Ah!
Ikaw na yan. David, ikaw na yan. Ha?
Aray, masakit!
Ikaw na yan.
Hindi pa po.
David. Oh, ayaw magpapasok.
Ay, hindi pa po.
Sige, oh.
Hindi pa.
Balik, mangko. Puh!
Ah!
Ba't ayaw niya papasokin si David? Ha? O, tanggalin mo na, tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Ah, hindi po! Ah! Kuya, tama na.
Nakakontra na.
Sige na po.
Nahirapan na si madam. Kailangan ko na pag-uusap.
Please po.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na patayin kong gumagambala sa pamilyang ito. Sa Ipratlis, Akmet, Agay!
Ah!
Madam, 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 madam. Mulat, mulat, mulat. Tubig. Ma'am, inom ka muna, ma'am. Ma'am, paki ano na lang po sa kanya. Yung camera. Ah, shout out sa lahat. Ito po, uh, sinubukan natin papasukin yung bata kaya lang hinaharangan po nung ano. Kaya nakokontrol po. Ah, subalit nagawa na natin yung paraan yung sa sumpa na bali kukuha na lang po tayo ng isa pa para makapasok yung bata. Actually, yung bata umiiyak, iyak ng iyak. At sila nga daw po ang pumatay. Kaya lang, gustuin ko pa sanang kausapin, mahirapan na po si madam. Baka may mangyari po sa kanya na hindi maganda. Uh, ipanalangin po natin na tapos na itong sumpa na to. At yung, uh, yung bata, kailan po namatay yung bata?
October thirty.
October thirty. Biro niyo po, baka bago-bago lang, ilang buwan pala lumipas. Uh, yung uh, tinulak ako rito ng mga fallen angel para ho yung uh, matapos ang problema to. Shoutout kay Apo Car, uh, Brother Jet, Judel, Gerald, uh, mga team Supremo po yan ng Silay City, kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap ng Team Apo, kay Sis Maika, Brother John, and kay Apo Rosita, at saka kay Ma'am Melo Lagario. Magandang hapon. Puh!